Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So ngayong araw nga, itinanghali na ako ng gising pero yung mga bata itulog pa rin naman ang mga oras na to. Parang ngayong araw ko nga kasi naramdaman yung pagod ko nitong mga nakaraang araw. Pero sa totoo lang, kahapon nga eh halos kain tulog lang din kami buong pamilya. Paano, punong-puno nga rin yung laman ng ref namin kahit nga ngayong araw eh meron pa rin laman. Nag-decide nga ako ngayong araw na ligpitin na nga rin tong Christmas tree namin pero inuna ko nga muna tong mga Christmas ball. May pasok na rin kasi yung mga bata bukas kaya tingin ko sa mga susunod na araw ay tatamarin na ako magligpit nito. Kaya naman habang sinisipag pa nga ako magligpit nito ay gagawin ko na nga. Buti na nga lang din talaga at naitabi ko nga tong lagayan ng Christmas ball kaya dito ko na nga lang din ulit ilalagay. I-share ko na nga din sa inyo yung napanood ko nga dati na okay lang daw bumili ng mga mamahaling decoration at magaganda kasi nga every year naman ay magagamit natin to. Napaisip nga din ako dati na totoo naman kasi nga yung Christmas tree ko dati na maliit, inabot din sa akin yun ng five years bago nga ulit napalitan. At tulad na nga lang nitong Christmas ball at saka Christmas tree, tingin ko nga taon-taon namin to magagamit pero sana nga ay madagdagan pa yung mga decoration. Kasi kung mapapansin nyo ko, konti lang din talaga yung mga nailagay ko dito tulad na nga lang ng mga flowers, yan pa nga yung gamit ko dati. Hindi na rin kasi ako masyadong nagpabongga ng Christmas tree dahil wala naman tayong budget para dyan. Sininop ko kasi yung kinita ko sa pag-affiliate at ito nga yung pinandown ko sa cellphone tapos pinanghulog nga namin sa sofa. Hindi nyo na nga lang din maitatanong, ang daddy nga ang nag-down payment ng sofa namin pero ako ang magba-monthly nun. Kaya naman sobrang nagtitipid talaga ako dahil yung sofa namin ay almost one nine yung babayaran ko at eto namang cellphone ko ay one three fifty. At matagal-tagal pa nga din bago ko matatapos dahil puro nine months nga itong mga kinuha kong hulugan. Pero ayos lang yon dahil tingin ko kaya naman nating i-survive yon pero kailangan nga natin magtipid-tipid. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bali naligpit ko na nga lahat na nakasabit sa Christmas tree pati na nga rin yung Christmas light. Inayos ko na nga rin tong box ng Christmas tree at naitape ko na nga rin. First time ko nga magliligpit ng ganito kataas na Christmas tree dahil first time din namin magkaroon nga ng ganito kalaki. Nako po, hindi pala talaga biro magligpit ng ganito kataas na Christmas tree. Ano pa kaya yung mas mataas dito? Sobrang natutuwa lang din talaga ako kasi nga hindi ko rin talaga in-expect na makaka-experience nga kami ng ganito. Sabi ko nga kung hindi ko siguro tinuloy yung pag-vlog ko, hindi siguro namin to mai-experience. This is not to brag but to inspire, pero sa totoo lang itong Christmas tree namin eh hindi ko po binili dahil isa nga to sa mga sample na binigay sa akin. Maikwento ko na nga rin sa inyo dahil naging maganda nga yung benta ko dito tapos nagustuhan pa ng seller yung video ko kaya naman pinadalhan nga ulit ako nila ng pangalawang Christmas tree. Yun nga yung in-unboxing ko dati na gold Christmas tree na seven feet na ibinigay ko sa mother-in-law ko. Kaya nga ang dami nagtataka dati bakit daw tatlo yung Christmas tree na in-unboxing ko. Sa totoo lang lahat nga yun ipadala lang sa akin pero natutuwa nga ako dahil na-experience ko yung mga bagay na ganyan. Kaya naman sobrang nagpapasalamat talaga ako sa lahat ng nagtitiwala sa akin. At kada video nga na ginagawa ko para nga mag-promote ay binibigay ko yung best Ko. At syempre, patuloy ko pa rin naman pinopromote yung product nila habang ginagamit ko nga siya dito sa bahay. At nawa nga, itong bagong taon na ito ay mas marami pa nga ang magtiwala sa akin. At gusto ko lang din magpasalamat sa lahat ng followers at supporters ko kasi nga kundi dahil sa inyo ay hindi nga to lahat mangyayari. Isa nga sa mga minamanifest ko na makapag-share nga sa inyo ng blessing pero sa ngayon nga ay hindi ko pa kaya. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bali, naligpit ko na nga lahat at ito na nga bilhin yung pinakahuli sa mga ililigpit ko. Tinabi ko nga lang din tong tray na pinaglalagyan niya tapos lalagyan natin ng plastic para hindi siya mapasukan ng alikabok. Isa nga to sa mga pinaka-favorite Christmas decor ko nung Pasko. Pasintabi nga dito sa may T V rack namin dahil magulo pa nga at hindi pa rin talaga ako nakakapagligpit. Inuna ko pa nga ito. Pero niligpit ko din naman yan, hindi ko na nga naisama dito dahil mahaba na nga. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!